Yo.
Yo, good morning. So, tapos na kami magkape. So, abangan nyo na lang ang susunod namin na videos doon sa kabila, no?
Kabila. Pagbili ng alimasag. Yan.
Yes.
So hanggang dito na lang.
Thank you so much.
Bye. Love you all.
Love you all.
Bye.
Bye. Yo, good morning, good morning. Uh, welcome dito sa ano no, sa Barotac Nuevo, oh, Lamintaw. So for today's video, uh, magkakape muna kami ni uh, amigo D J Mix Vlog kasi wala si ano, <laughs> wala si eh, amigo natin Pututan Vlog. So let's go. <clears throat> Yes. <laughs> At ayun na nga, no. Nandun na, naka-prepare na yung ano natin, yung coffee and then uh, with hot uh, pandesal. <laughs> Punta natin si amigo natin D J Mix Vlogs, no. So good morning, uh, Lamintaw. And so uh, so abangan nyo na lang muna mamaya, no, yung uh, next video natin dyan. So pupunta daw tayo dyan sa may kubo na yan, no. Sa likod dyan, mataas yung tubig dyan. So abang-abang lang ma mga amigo sa susunod nating mga videos dyan sa likod ng may mangrove na yan and then sa may kubo-kubo na yan, no. So uh, uh, for today, sa ngayon, oh, magka-coffee muna kami ni amigo D J Mix Vlogs. Uh, bumili kami kanina ng ano, pandesal doon sa Barotac. So let's go, coffee time.
Busing ay napakasarap magkape sa tabing dagat.
Yon, this is it, pansit. So kape tayo. Tikman natin tong uh, kape ni amigo natin D J Mix Vlog be. Wow! Kamplor gid oh. Ibon, no? Yun. Siguro isda yan, no? Ayan, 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 ayan. Yun. Oh. Whoop. <laughs> Yan, yan.
Wow, sarap talaga ng kape. Ano to, kape poro kung kape three in one? Original. And then sabayan natin ng pandesal. Malunggay. Mm. Sarap yun. <laughs>
Balik muna kayo dyan mga busing.
Mm. Balik. Oy, good morning, good morning. Kape tayo. <laughs> Mm. Ang ano, ang uh, pandesal na binili ni ano ni amigo D J Mix Vlog, sarap ah. Mm. You dunk it and lick it. So, ayan na. Uh, coffee time tayo dito sa ano no, sa Lamintaw. Dito sa tabing dagat no. Ayan no, yung lumang uh, C R. And then dito sa ano harap natin 'yun. Uh, tambakan ng tubig to. So, actually, oh, gumagana pa rin to eh. Ayan oh. Dito sila kumukuha ng tubig. So, coffee time dito sa tabing dagat dito sa Lamintaw, no? three in one. Dito tayo bumabangon. Yan. <laughs> Dahil daming ano, uh, ganda ng rock formation dito. So siguro sadyang itinambak to dito sa gilid. No. Ayan no, yung ano, P V C pipe na to. Uh, dito sila kumukuha ng tubig yun. Ayan. Nililipat doon sa kabilang ano, uh, porsyon ng dagat na to. Sa may palaisdaan doon sa kabila eh. Wow, suwabe. Yun. Ano ito? So, ang ano, ang lawak pala dito, no, no? So, doon tayo galing. Oh. <laughs> Ang ganda, oh. Naka-center tayo. Yung imbakan ng tubig. Tsaka yung ano, lumang C R nila, no. So, sabi nila nung dati, uh, mula dito hanggang dyan sa may simentadong ano na yan, kalsada. Ano pa daw to dati, yung uh, maraming lupa pa. Kaya nga ano, yung sa likod natin na yan, uh, ginagamit pa yan eh.
So sa uh, matagal na panahon ay naabot na ng tubig to. Ayan. Abot, abot na ng tubig. So hanggang dito na. Kaya nga ano na, hindi na mapuntahan yan, no? Yung lumang C R niya. So nag-riprap na sila dyan para hindi na ma, ano, mabuwal ng tubig. Ayos. The best talaga ang uh, coffee ni ano, D J Mix Vlogs, no. Ayan, no, uh, kunting pasilip, no, sa mangrove dyan, and then may mga kubo-kubo dyan. Uh, ayan. Yes, ayan, no. Kunting pasilip lang dyan. Tapos abangan nyo na lang yung video namin dyan ni amigo natin uh, D J Mix Vlog, no. Puntahan natin dyan mamaya uh, sa sunod natin na ano, pala sa sunod na videos natin. So dito muna tayo sa ano, no, kabilang tambak ng ano, tambak ng bato. Ayan, no. And then sa previous uh, videos natin doon tayo, no, sa kabilang tambak na yan. Yun. So uh, balik tayo doon sa amigo natin, no, kay amigo natin uh, D J Mix Vlog. So ganun pa rin, nagka-coffee pa rin siya, no. Ayan, no. Mm. Suabe. Ayan, no, may ibon, no? Umi oh, yan, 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 yan. Yun. Yan, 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 lumilipad. Ayan, yan, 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 yan. Yun. Ayun, nakita niyo naman ang ganda ng ano, no, sikat ng araw dito. Sunset, oh. Uh, Barangay Lamintaw, Barotac Nuevo. So, ayan, no. Dito tayo sa taas ng bato. Dito tayo mag uh, coffee time. Ayan. Ayan, laking bato. Yun. Oh, upo tayo dito. Yes. Ayan. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon, no. So, habang nagkakape tayo, shout out muna sa mga nag-subscribe sa akin, no, si uh, D J Mix Vlog, Pototan Vlog, uh, Amigo Jumir Roquero, si uh, Apples Vlog, tsaka si Kuya Bert Vlogs, si Farm Boy, no? Sa mga lahat ng nag-subscribe subscribe sa akin. Uh, shout out si ano no, si Agot T V, uh, Bilin Wonder Vlogs, and sa kay amigo natin uh, D J M X Vlog.
Yo. <laughs>
Yo, good morning. So tapos na kami magkape. So abangan nyo na lang ang susunod namin na videos doon sa kabila, no?
Kabila. Pagbili ng alimasag. Yan.
Yes.
So hanggang dito na lang.
Thank you so much.
Bye. Love you all.
Love you all.
Bye.
Bye.